Habang binabaha ngayon sa Cebu, isang pangalan ang trending sa social media. Si Slater Young, dating P B B housemate at ngayon ay engineer-developer, ang itinuturong dahilan ng ilang netizens sa matinding pagbaha sa lungsod.
Ito, Digimon T V.
Pero totoo nga ba ito o may mas malalim na kwento sa likod ng viral issue?
Kung pinattern ito sa rice terraces, sabi nila, eh, ang rice terraces, mga kabatas natin, kaya ganyan, ganun yung architecture nun because it is actually for slope protection. In other words, mga kabatas natin, it is against soil ero- soil erosion and not for water retention. That is for water, uh, for soil erosion and not much for water retention.